Dahil nagte-trending yung Wattah Wattah Festival sa San Juan, kaya papakita ko sa inyo kung paano makipagbasaan yung mga seaman for today's video. Grabe, ang lulupit ng mga water gun na nakita ng kalbo. Tara, dito natin yan dalhin sa barko nang kumita pa tayo ng dollar. Kayod, mga marino, let's go! Umpisa na kagad natin sa barkong umaapaw at maraming butas. Bakit kaya? Sheesh! Tignan nyo naman guys yung barkong nakita ng kalbo. Amazing! Kaliwat kanan pa yung tagas ng tubig. O diba, parang may waterfalls. Nakalimutan siguro nila magsara ng gripo kaya ayun, nag-overflow.
Nagsasayang ng tubig oh.
Meron din dito guys nagbabasaan, kaso nga lang ang problema, hindi sila magtatamaan. Mahina siguro yung pressure ng kanilang water gun.
Dalawa sila dyan guys. Ayun naman yung isa. Oh, barilan sila ng tubig guys oh. Ayos din. Oh, barilan sila ng tubig. Kaso mahina eh, no?
Syempre, napapagod din yung mga yan guys, kaya pwede rin sila mag-break time. Omsim! Pero kahit naka-break time, iiwanan nilang bukas yung water gun para tuloy pa rin yung basaan. Pagkatapos natin makita yung mga basaan sa labas ng barko, pupunta naman tayo sa loob. Sheesh! Eto naman guys yung paborito ng kalbo, kung hindi dahil dito, wala akong trabaho. Omsim!
Sheesh!
Ano na yan?
Ayan guys, oh. Hulog na siya oh.
Oh, steam yan.
Ha?
Steam.
Kung basaan lang guys, magsasawa ka talaga dito sa barko. Malamig o mainit, unlimited pa yung tubig. Pagdating sa mga gear na susuotin, wala ka rin problemahin. Sagot lahat yan ni mama, pati kuryente, libre. Saka take note, dollar pa yung sinasahod at higit sa lahat, libre pa yung food trip. Oh she! So ano pang hinihintay nyo? Baka seaman is the key, oh yeah! Pero but wait, totoo naman guys, yung pambabasa namin with pay. Kaso nga lang, may kalakip din yan sakripisyo. Tulad nito ni Uncle Jun guys, matagal na rin siya nagtatrabaho dito sa barko. Sa sobrang tagal niya guys, baka mas madalas niya pang nahawakan yung hose na yan kaysa sa kamay ng asawa niya. Oh she! Ganito talaga buhay ng mga seaman, kahit pamabasa araw-araw, basta para sa pamilya, kayang-kaya. Pakita ko na rin sa inyo yung water gun ko guys, tignan nyo kung gaano kalakas, tanggal talaga yung mga libag-libag ng barko. Alright!
Madali pa nga tong trabaho ko guys, kahit ako lang mag-isa, left right left right lang. Dito lang kasi ako sa loob ng barko nakikipagbasaan, paano naman tong dalawang to? Eh, napakaangas par, parang nagdidilig lang. Sa bagay, hindi na sila ganong malulula kasi nandun na sila sa pinakababa ng barko. Sheesh! Maraming klase talaga ng basaan dito sa barko guys, ang kinaganda lang, laging with pay. Kahit nga makauwi kami ng Pinas, tuloy pa rin yung basaan, hindi kami makatakas.